Hindi ko makakalimutan ang first kiss namin sa ilalim ng puno ng santol. Mahal na mahal ko siya at pinaramdam niya rin sa akin na mahal niya rin ako. Hanggang sa nasabi sa akin ni Chocolate na pinagpustahan lang pala nila ako ng mga kaibigan niya. Tawagin niyo na lang po akong Strawberry at grade 8 lang po ako nang i-transfer ako ni Mama sa eskwelahan sa probinsya. At dito niya na nakilala ang kanyang kaklase na si Chocolate, isang pariwarang estudyante na pumapasok lang tuwing exam. At grade 9 si Strawberry nang siya ay ligawan ng isa sa mga kaibigan ni Chocolate at 6 na buwan po siyang niligawan pero iba ang naging girlfriend niya. Kaya simula nun ay palagi na siyang inaasar ni Chocolate hanggang sa naging close friends na silang dalawa. Palagi niya nang tinutulungan si Chocolate na makapagpasa ng kanyang mga project at siya naman ay palaging sinasama ni Chocolate na gumala at palaging nililibre ng mga pagkain. Hanggang sa isang araw ay parang may kakaiba na siyang nararamdaman, palihim niya nang hinahangaan si Chocolate. At isang araw habang magkasama silang dalawa ay bigla siyang tinanong ni Chocolate kung may chance daw ba silang dalawa. Hindi alam ni Strawberry kung ano ang tinutukoy ni Chocolate, basta na pa oo na lang siya. Pero pagkatapos ng school year ay nawala na sila ng communication, nagkita na lang sila ulit nung sila ay grade 10 na. Parang bigla na lang nahiya si Strawberry na kausapin si Chocolate kaya hindi sila nag-iimikan kahit magkatabi pa sila sa upuan. At ilang araw lang ang lumipas ay madalas niyang nakikita si Chocolate na nakatambay sa room ng grade 9 kung saan may bagong transferee na maganda raw. Naririnig ni Strawberry ang kanyang mga kaklase na pinag-uusapan ang bagong transferee at yun daw ang pinupuntahan ni Chocolate. Hindi maintindihan ni Strawberry pero alam niya sa kanyang sarili na nakaramdam siya ng kahit papanong pagseselos. Tapos 2 buwan din silang hindi nag-uusap at walang kibuan sa isa't isa hanggang sa hindi na siguro kinaya ni Chocolate ang kanilang sitwasyon. Si Strawberry ang pinakahuling estudyante na umuuwi galing sa kanilang section dahil siya ang taga-kandado ng room. Paglabas ni Strawberry sa kanilang room ay nakita niyang nakatayo sa labas si Chocolate na para bang may hinihintay. Hindi naman sigurado si Strawberry kung sinong hinihintay ni Chocolate kaya nagpatuloy lang siya sa paglalakad. Nang bigla na lang hawakan ni Chocolate ang kanyang braso at sinabi sa kanya na mag-usap muna silang dalawa kahit sandali lang. Kinabahan si Strawberry noong mga oras na yon pero nakapag-usap naman silang dalawa hanggang sa nalaman ni Strawberry na sila na pala nung araw na tinanong siya ni Chocolate kung may chance daw ba silang dalawa. Kaya natatawa na lang si Strawberry sa kanyang sarili dahil ang tingin niya ay ang bobo niya pala at kinikilig din siya at the same time dahil may relasyon na pala sila. Kaya simula nung araw na nakapag-usap na sila ay madalas na silang magkasama, sobrang dalang din nilang mag-away dahil sobrang understanding ni Chocolate. At ang totoo ay si Strawberry lang ang mahilig mang-away dahil siya po ay may pagkasilosang babae. At hindi makakalimutan ni Strawberry ang kanilang first kiss na naganap sa ilalim ng puno ng santol. Mahal na mahal niya na si Chocolate at naramdaman naman ni Strawberry na mahal din siya ni Chocolate kaya nung gabi pagkatapos ng Teacher's Day ay may SPG naganap sa kanilang dalawa. Ilang araw lang ang nakalipas ay nag-away si Strawberry at ang kanyang mama. Siya po ay naglayas at pumunta siya sa bahay nila Chocolate. Pagdating niya sa bahay nila Chocolate ay kinomfort naman siya at pagdating ng gabi ay hinatid na siya pauwi ng bahay nila. Kinausap ni Chocolate ang kanyang mama at pinagbati na silang dalawa. Ini-imagine ni Strawberry kung ano ang magiging future nilang dalawa dahil parang sobrang responsable ni Chocolate. Hanggang sa umabot na ng 2 taon ng kanilang relasyon at dumating na rin ang kanyang 18th birthday at iginala siya ni Chocolate sa dinadayong lugar sa kanila. Nag-date silang dalawa at sobrang saya nila nung mga Araw na yon, pero pagkatapos ng birthday niya ay gumala naman si Strawberry sa bahay ng isa niyang kaibigan. Hanggang sa may nasabi ang isa niyang kaibigan na sobra niyang ikinagulat na nagpustahan lang pala si Chocolate at ang kanyang mga barkada. Tinanong niya si Chocolate tungkol doon at ang sabi sa kanya ni Chocolate, yun daw ang araw na tinanong siya kung may tsansa ba silang dalawa. Kaya nagalit na lang si Strawberry at nalungkot dahil hindi niya akalain na magagawa sa kanya yun ni Chocolate at ng mga kaibigan nila. Ilang araw nagmukmok si Strawberry sa kanilang bahay at umiiyak lang nang dahil sa pangyayaring yon, pero humingi naman ng tawad sa kanya si Chocolate. At dahil mahal niya pa rin si Chocolate ay pinatawad niya pa rin siya hanggang sa isang araw ay may pinakilala sa kanya ang kanyang pinsan na isang lalaki na tawagin naman nating Vanilla. Nagkakachat sila ni Vanilla at ang alam niya ay alam din ni Chocolate na nagkakachat silang dalawa. Hanggang sa maging silang dalawa na ni Vanilla habang in a relationship pa rin siya kay Chocolate. Sinabi niya naman kay Chocolate ang tungkol dito pero parang wala siyang pakialam hanggang sa nakonsensya na si Strawberry at hiniwalayan niya na lang si Vanilla. Pero kahit silang dalawa na lang ang magkarelasyon ay palagi pa rin siyang galit kay Chocolate dahil hindi siya makamove on sa salitang pustahan. Hanggang sa hindi na kinaya ni Strawberry kaya nag-decide siya na makipaghiwalay na kay Chocolate. At sa pinakaunang pagkakataon ay nakita niya si Chocolate na umiyak at nagmakaawa sa kanya na wag siyang hiwalayan. Pero wala naman nagawa si Chocolate kundi pumayag na lang at kahit hiwalay na silang dalawa ay palagi pa rin silang magkasama. Hindi nagtagal ay nagkaroon na ng bagong boyfriend si Strawberry at nagkaroon na rin ng bagong girlfriend si Chocolate pero may nangyayari pa ring SPG sa kanilang dalawa. Parang naging ex with benefits na lang silang dalawa pero inaamin naman ni Strawberry na mahal niya pa rin si Chocolate at nasaktan siya nung nalaman niyang meron na siyang iba. Nagalit din si Chocolate sa kanya nang malaman nito na meron na siyang ibang boyfriend dahil ang sabi ni Chocolate ay hindi niya matatanggap. Pero buo na ang desisyon ni Strawberry na ipagpatuloy ang kanyang pakikipagrelasyon sa taong taga dun lang sa kanila. Simula po noon ay nawala na kami ng communication ni Chocolate sa isa't isa. Parang nagigilty po ako ngayon dahil hanggang ngayon ay wala pa kaming maayos na closure. Ano po kaya itong nararamdaman ko dahil parang gusto ko po sanang mag-sorry sa kanya ng maayos at magkapatawaran na kaming dalawa. 21 years old na po ako ngayon at may anak na. Gusto ko po sanang kuning ninong si Chocolate dahil mag-best friend naman kami bago pa naging magkarelasyon. Pero hindi ko po masabi sa kanya dahil ang nakatuluyan ko po ay lalaking taga dito lang din sa amin. Yung lalaki na sinasabi ni Chocolate na ayaw niyang maging boyfriend ko. Masaya naman po ako ngayon kasama ang anak ko at maalaga din naman po ang partner ko ngayon. Hindi ko po alam kung may makukuha kayong aral sa kwento ko. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis, nagmamahal, Strawberry. At para sa akin, kung nararamdaman mo na gusto mong humingi ng tawad sa kanya, pwede naman yon kung makakatulong ba sa'yo yon para makuha mo yung sinasabi mong closure. Pero yung kukunin mong ninong ay para sa akin, siguro wag na lang. Kasi 'di ba, <laughs> kumuha tayo ng mga ninong dahil gusto nating maging pangalawang magulang ng mga anak natin. Yung mga tao talaga na malalapit sa atin na tinuturing nating kapatid o kaya malalapit talaga na kaibigan. Pero parang may iba kasi kapag may history na naging magkarelasyon kayong dalawa, lalo na umabot sa puntong nagtsorbahan. Saka ang feelings kasi natin para sa mga taong minahal natin noon, parang hindi naman nawawala yan, parang natutulog lang. Eh paano kung kinuha mo siyang ninong tapos nagkita kayong dalawa tapos may spark, o diba? Eh didilubyo. At kung tutuusin nga, kahit hindi kayo makapag-sorry sa isa't isa, kung mutual naman yung feelings nyo na parang nagkapatawaran na kayo kahit walang salita. Malalaman mo kasi yan kapag nagkita kayo tapos parang wala na kayong sama ng loob sa isa't isa. Dahil ang closure ay nagsisimula sa pagpapalaya. At ang pagpapalaya naman ay nagsisimula sa hindi na pagtingin sa nakaraan. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yun lang. Like, share para alam mo na alam namin bukas. Bye-bye!